At ayun na nga, nagpunta nga pala kami sa Manaoag Church dito sa Pangasinan. First time ko nga pala makapunta dito. Birthday nga pala ni Baby Ace kaya nagpunta kami dito. At magpapabless nga pala kami. Ito nga pala yung tawag sa church na to, basahin nyo na lang. At syempre, bibili muna kami ng bracelet at puon para mabless ni Father mamaya. Ito nga pala yung puon na binili namin. Madami nga palang tao dito kasi nga piyesta ngayon. At eto nga, hawak ko na yung puon na ipapabless namin. Dito nyo nga makikita ang poon na binili namin dito mismo sa Manaoag. Ayan o, ang cute ng poon, pero mas cute yung may hawak. At eto nga, na-bless na kami. Syempre, naligo na din sa holy water. Tingnan nyo kami ni Kuya at Ate Ella, basang-basa ang muka. Ay, sorry, napiyok pa. <laughs> At pagkatapos nga nun, bumili na kami ng aming favorite na tuyo. Tapos tingnan nyo mangyayari dito, magkakabale-balentong. Wee! <laughs> Hindi makatayo, oh. Ayun nga, nagpa-dentist muna si Kuya Ran. At sa sobrang tagal, kinurot-kurot ko na dito si Ace at nilaro-laro, nagsayaw-sayaw, at kumain ng ice cream, ng lahat. At ayun nga, at nakauwi na kami. Ito nga yung mga handa, oh. Sarap-sarap, lalo na yung shrimp. Napakadaming handa, di ba? Ganyan karami ko uubusin lahat yan. Ito nga pala ang mga nagluluto sa pagkain ni Ace. Si Kuya at iba pang tao. Tapos nga, ayan oh, ang dami-dami. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, <laughs> walo, 10. At nagbilang na nga. Eto nga si Ace, oh, nilantakan agad yung cake. Sarap-sarap. Eto na nga, oh, kakain na ako. Talap-talap. Tapos, ang ulam ko lang ay shrimp. Hindi ko talaga maubos yan. Dami-dami. Sobrang daming nilagay ni Kuya na shrimp. Pero uubusin ko yan lahat kasi masarap. Eto na nga si Kuya, oh, kakain na din. Pero uubusin niya talaga lahat yan. Pa-sweet-sweet lang. Kunwari lang yan sa una, pero sa pangalawa, ubos na lahat ng pagkain. Eto na nga, kakain na si Ate Ella, oh. Si sexy lady. I like you, son. Grabe, sobrang daming nilagay sa plato. Kala naman mauubos. Bibigay lang kay Kuya, lahat. Eto na nga, sinumpak ko na lahat ng shrimp. Ang sarap-sarap kasi, umulit pa ako niyan. Tapos eto si Kuya, huli, pero hindi yan kulong. Kasi sobrang takaw. Kuya, pangatlo na yan ah. Eto na nga, kakanta na namin si Baby Ace. Pakinggan nyo na lang.
Clap. Birthday, happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yeah. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Isa pa. Isa pa.
Puro laway na! Puro laway!
Sige, kaya mo yan!
Yun lang guys. Bye-bye! <laughs> Bye! <laughs>